Kung ako, trip ko talaga ang pagtugtog para makapag-relax at matagal ang aking stress pagkatapos isang mahabang araw sa trabaho. Itong mga gimikero ito naman, pag-inom at kwentuhan ang kanilang nakahiligan. Pero pag tumama ng amats, alin nga bang pinaka-epektibong paraan para mawala ang ating kalasingan? Ako po si Paolo Bediones. It's time to do our demolition job.
Umiinom lang ako malamig na tubig para bumaba ang tama ko. Konting exercise, papawis. Saka malamig na tubig para bumaba ang tama. Nagkakape ako pag hangover ako.
Nag-gym ako. Tapos ko mag-gym, kumakain ako para mawala yung tama ko.
Naliligo ako tapos inom ulit.
Minsan, tinutulog ko na lang.
Para sa ating eksperimento, ang mga gimikerong sina Mark John at Nins ang sasabak sa tagayan. Si Mark John Bernardino, 21 years old, isang aspiring seaman. Habang hinihintay makasampa sa barko, sinusulit muna ang bakasyon kasama ng barkada. Tambayan niya ang mga bar. Ang 22 years old namang si Nins Denso, isang graphic artist. Basta't may drinking session ng kanyang barkada, siya raw ang bumibida. Ngayong gabi, kakaibang trip ang kanilang haharapin, kasama ang aming demolition team. Susubukan namin silang gisingin mula sa kanilang pagkalasing. 24 na oras bago ang eksperimento, siniguro muna namin nasa mabuting kondisyon ang katawan nina Mark John at Nins. Parehas sila ng kinain sa itinakdang oras. Pawang 8 oras naman ang haba ng kanilang tulog. Dinala namin sila sa isang clinic para sumilalim sa isang general check-up. Normal blood pressure, normal heartbeat. Lumabas na malusog ang kanilang katawan at fit to participate sa ating experiment. Pumirma rin sila ng waiver na handa silang sumailalim sa ating eksperimento. Okay mga kapatid, ito ang mechanics ng ating eksperimento. Simple lang, tagay lang ng tagay hanggang malasing kayo. At aabutin natin ang pantay na level ng kalasingan. At para malaman natin yan, may mga eksperto tayong kasama. Alright, so kasama natin si Asec Emerson Carlos ng MMDA. So Asec, ano nga ba itong breath analyzer natin?
Itong breath analyzer natin ay tumitingin kung ano yung blood alcohol content ng isang tao. At nanidetermine niya dito kung ito ay lasing.
Sa Pilipinas, 0.05 pataas ang blood alcohol level na considered lasing ang isang tao. Nagdedepende ba sa hugis ng katawan, sa timbang, sa tangkad, yung level ng kalasingan ng tao?
Definitely, may factor talaga po yan at kanyang tolerance sa alcohol.
So, madidetermine natin kung pantay ka ba ang level ng dalawang mga subjects natin.
Pwede po.
Pagkatapos ng halos isang oras, kitang-kita na mas matibay si Nins kaysa kay John. Naka 13 shots na siya, habang si Mark John naman, 10 pa lang. Pero kapansin-pansin si Mark John, namumula na, habang si Nins naman, nagsisimula na maging makulit. Ay, time out! Muna sa pag-inom, tawagin natin ang ating mga inspector mula sa MMDA, si Inspector Cruz at si Inspector Law, para ma-check natin ang inyong blood alcohol level. So nakikita natin, ano yan? 0.013. Ano ibig sabihin nun?
Mababa pa po.
Mababa pa yung sa kanya.
Mababa po yung blood alcohol level niya sa katawan.
Base sa breath analyzer, hindi pa maituturing na lasing itong si Mark John. Pero si Nins, mukhang laugh trip mode na.
Wala pa ba? Insufficient, lakasan mo yung ano, yung blow mo.
1, 2, 3, go.
Yan, sige, dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Yan, nag-click na.
So, yung reading niya ay point?
188 po. Drive under.
Legally drunk na siya.
Opo, legally drunk na po siya.
Lango na nga talaga si Nins. Doble na ng standard level ang blood alcohol concentration niya sa katawan. Pero hindi pwedeng hindi sila pantay ni Mark John.
Pero kaya ko pa.
Kaya mo pa ba?
Siguro okay na po to.
<laughs> Pero kailangan pantayin mo eh.
Kailangan ba pantayan?
So paano nila may mapapantay yung kanilang level? Kailangan niya uminom.
Yung sa, opo, mas kailangan po, mas uminom pa po siya ng mas marami.
Kaya pa? Masusuka ka na?
Kaya pa, men.
Pwede bang ano ho?
Kaya pa.
Ha?
Pwede ba?
Kaya pa. Kaya pa yan.
Nako, mukhang sumuko na agad si Mark John. E warm up pa nga lang ng ating totoong eksperimento. Nang mahimasmasan na si Mark John, humabol siya ng tagay. At this time, pantay na ang dalawa. Meron tayong apat na paraan na sinasabing maaaring mawala ang inyong kalasingan. Una, kape. Pangalawa, hilamos ng malamig na tubig. Third, exercise. At yung pang-apat, sampal. Para malaman natin yung inyong galing sa hand-eye coordination, meron tayong graphing board. Ito yung ginagamit ng mga astronaut bago sila ipadala sa outer space. Simple lang yung gagawin ninyo. Meron kayong itetrace na linya at kapag lumampas, ibig sabihin, one mistake yon. Yung may pinakakonting mali ang siyang may pinaka-epektibong paraan para mawala yung kalasingan. Coffee! Medyo mainit-init pa yan. Inom-inom lang. Si Nins walang gagawin at hihintayin lang si Mark John na ubusin ang kape. Pagkatapos uminom ng kape ni Mark John, sumalang na sila ni Nins sa graphing board test. Ready? And go! Slowly but surely.
Magalaw yung wall.
So far, kita natin na wala pa masyadong lumalagpas mula doon sa kanilang tinetrace na linya. Pero lamang na lamang si Nins sa test na ito. Bago namin suriin ang resulta ng unang pagsubok, simulan na natin ang round 2. Makalipas ang ilang mga shot, sukatan na naman ang alcohol level hanggang magpantay.
So, ikaw, pahinga ka muna ngayon. Si Nins ang gagawa ng paglublob sa tubig. Ikaw yung nagsuggest nito, di ba? Okay. Dito ka sa gitna para maging mas exciting.
Lagyan ng yelo.
Tingnan natin. Tubig na may yelo ang susuungin ni Nins. Matanggal kaya nito ang kalasingan niya? And go!
Go.
Parang nakatulog na yata eh. Kinulang yata sa isang lublob. Humirit pa ng isa. Kamusta naman?
Ang lamig. <laughs>
Malamang, ice yan eh. Kaya mo pa ng isa?
Bitin pa ako.
Okay, isa pa. Go.
1, 2, 6, 7, 14, 15.
Very good. Mukhang nawili siya at at least ikaw marunong ka pang magbilang. Okay, very good.
Sarap eh.
Kamusta naman?
Sarap, kulang pa.
Kulang pa. O, sige. May epekto nga kaya ang pag-inom ng kape at paglublob o paghilamos ng malamig na tubig para maibsan ang kalasingan ng isang tao? Malalaman na natin ang resulta sa pagbabalik ng Demolition Job. Dito sa Demolition Job, hinamon natin ang paniniwala ng mga manginginom para maalis ang kanilang pagkalasing. May naghihilamos ng malamig na tubig para maalis ang pagkalango. Meron naman nagsasabi na kape lang ang katapat ng amats. At itong ginawa ni Mark John sa ating eksperimento. Pagkatapos uminom ng kape, sumalang siya sa pagguhit sa graphing board. Kasabay niyang sumailalim sa test si Nins na walang ginawa at walang ininom para matanggal ang kalasingan. Okay, and time's up. Kamusta naman? Walang kahirap-hirap?
Medyo naduduling.
Medyo naduduling. Ito naman. Ba't parang mas naunahan ka pa ni Nins?
Okay lang. Magalaw kasi yung board.
Kahit uminom ng kape si Mark John, dehado siya sa naging resulta. Mabagal ang naging pagguhit niya sa graphing board kumpara kay Nins na mabilis nakarating sa finish line. Bukod sa hindi natapos si Mark John ang test, gumegewang at lagpas-lampas sa mga linyang kanyang ginuhit. Habang ang linya naman ni Nins, tuwid na nakarating sa dulo. Malinaw na walang epekto ang kape para magising siya at maging alisto.
Ang enzyme ng tao, wala lang sa liver.
Ayon kay Dr. Wency Kiat, isang toxicologist na eksperto sa pagsusuri ng epekto ng ilang toxic substance gaya ng alak sa katawan ng tao. Di raw sapat ang isang tasang kape para tunawin ang epekto ng ilang tagi ng alkohol sa katawan ng nakainom.
Caffeine, supposedly stimulant. Kaya lang ang problema, pag lasing ka, ibig sabihin, ang alcohol is a depressant. Eh gusto mong kontrahin, umiinom ka ng stimulant.
Pero mas malakas ang alcohol eh. Let's say, uminom ka ng 10 boteng beer, inom ka rin ba ng 10 tasang kape? Hindi mo siguro kakayanin yun.
Ang kape ay may substance na kung tawagin ay diuretic. Ito raw ang nagpaparami ng waste fluid sa katawan, dahilan para madalas na umihi at ma-dehydrate ang katawan. Ito rin ay may mga vasoconstrictor na nagpapamaga ng blood vessels, kaya hindi mainam na pang-alis ng pagkalasing at hangover. Malinaw na ang isang tasa ng kape na nainom ni Mark John, not effective. Paano naman kaya ang cool na test para kay Nins? Nagising ba siya sa lamig ng yelong pinaglubluban ng mukha niya?
Kamusta naman?
Ang lamig.
Malamang, ice yan eh. So ang gagawin natin ngayon, pupunta tayo sa graphing board. Gagawin natin yung test ulit. Tingnan natin kung sino sa inyo ang mas lamang. And go! Ba, mukhang si pareng Mark eh, binibilisan na. Kita natin na habang tumatagal, nawawala na siya sa tamang focus. Dito naman, si Nins, sa simula pa lang, lumalagpas-lagpas na siya. So interesting kasi kahit na dalawang beses lumublob si Nins at nabitin pa nga siya dun sa malamig na tubig, kita naman natin na parang mas lamang si Mark John dito sa ating test.
Sa round 2 ng eksperimento, si Nins na lumublob sa malamig na tubig ang natalo. Hindi niya natapos ang pagguhit at ang mga linya ay magulo. Habang si Mark John naman, mabilis at maayos na natapos ang eksperimento.
Hindi na mawala ng epekto yun sa pagbaba ng alcohol sa katawan ng tao. Sudden change ng temperature eh. Malamig yun eh. Para ka rin lang napaso na ano ka sa mainit na tubig, ito na may malamig na tubig lang. Walang epekto yun. Para ka lang nagulat doon. Magigising ka nga kasi nga para ka lang naalimpungatan. Pero pagkatapos sa pagpunas mo ng mukha mo, tulog ka ulit.
Kaya base sa resulta ng round 2, ang paglublob o paghihilamos na malamig na tubig ay hindi epektibong pangtanggal ng kalasingan. Dahil game na game pa rin sina Mark John at Nins, tuloy ang kasiyahan. Inuman session, round 3. Pero hinay lang muna tayo sa dami ng mga shot para hindi na lumala ng todo ang kanilang pagkalasing. Sabi ni Mark John, mas mahihilo raw siya kapag gumagalaw-galaw at nag-e-exercise. Tingnan nga natin kung paano lumundag ang taong may amats.
Huwag masyado mataas ang talon. Yon. Ganito rhythm. Sige. Okay lang. Kaya pa? O, nasasaktan ka. Sige pa. Mga 10 na lang. Last 10. Come on. Last 10. Dandahan lang.
Mukhang nahihirapan lumundag si Mark John.
Okay. 3. Last 2. Come on. Last 2. One more. Okay. Very good. Pagod? Okay. Nins. Nins.
Sir, busy.
Time for the graph.
Sa ikatlong pagkakataon, humarap sila sa graphing board.
Gaya ng ating second test, si Mark John ay nangunguna. Intense ang concentration ng dalawa. Si Nins, kinakausap na yung sarili niya. Habang si Mark naman, 2 more lines to go. Final stretch. And time!
Si Mark John, na naniniwalang mas mahihilo kapag nag-exercise, mas nauna pang dumating sa finish line. Mas malinaw din ang pag-trace ni Mark John kumpara sa board ni Nins na panay ang bura.
Nins, sa pangalawang pagkakataon, natalo ka.
Talo ako.
Ano ba nangyari sa'yo?
Kasi lasing na ako, sir.
Dahil lasing ka, hindi mo kayang makakita ng diretsyo?
Masyado akong conscious sa sinusundan kong linya.
Ikaw naman, paring Mark, ano nangyari? Ba't ikaw naman yung lamang ngayon?
Medyo nahulasan.
Aha.
Medyo naimasmasan.
So safe to say na dito sa round na ito, mukhang lamang si Mark pagkatapos niya mag-skipping rope.
Base sa resulta ng ating eksperimento, mukhang pag-exercise ang sagot na pampagising sa tutulog-tulog na lasing. Ayon pa sa mga pag-aaral, ang pag-exercise ay nakakatulong sa pagpapalabas ng endorphins o feel-good hormone sa katawan na nakakaapekto sa mood at estado ng pag-iisip ng tao.
Pag nag-exercise ka, magigising ka ng konti. But the effect of alcohol would still be there. Bakit? Pag nag-exercise ka kasi, lalabas ka maraming adrenaline mo eh. So parang gising na gising ka because of your adrenaline release. Pagka nag-relax ka, dyan magkikick in yung effect ng alcohol, tulog ka din.
Okay, may isa pa tayong round. Kaya mo pa ba?
Kaya pa, sir.
Siguro.
Babawi, babawi.
Babawi ka.
Babawi.
Mark, kaya mo pa?
Pwede.
Okay, tagay ulit.
Sino kaya ang last man standing sa ating Gising Lasing Challenge? Umepekto kaya ang huling eksperimento para magising at maging listo?
1.
Alamin sa pagbabalik ng Demolition Job. Lumublob na sa malamig na tubig si Nins. Uminom ng kape at nag-exercise naman si Mark John. Isa na lang ang natitirang pampagising ng lasing. Ang pagsampal. Tamang paniwala o maling akala? Sa pagsisimula ng round 4 ng Tagayan, desididong dalawa na manatiling matibay.
At inabutan na nga tayo ng mga gimikero at gimikera dito sa ating tambayan. Pero meron pa tayong isang round na gagawin. At dito, si Nins ang bibida. Nins, handa ka na ba?
<laughs> Ready na po ako magulpe.
Tatawag ako ng babae, tatayo siya dito sa harap mo, sasampalin ka.
Sasampalin ako.
Paalala mga kapatid huwag gayahin ng hindi mapaaway. Bawal ang sakitan at pikunan. Eksperimento lang po ito.
Nga pala si Jubel.
Si Jovel.
Parang ang tapang na ito.
Si Nins. Okay, ready ka na?
Ready, ready.
Galit ka ba?
Galit na galit ako ngayon.
Okay.
Ihanda ng pisngi para sa flying sampal.
So, bibilang ako ng 5 at bibigyan mo siya ng isa. Okay? 5, 4, 3, 2, 1. Oh!
Sapul ang kaliwang pisngi ni Nins sa malakas na sampal na mukhang sapok.
Masakit.
Parang may sakit, may galit. <laughs>
Nasampal ka na ba sa buong buhay mo? O first time to?
First time.
Wow! Huling graphing board exam. Go for it. Fresh na fresh ang pagkakasampal kay Nins. Tingnan natin kung mag-improve ang kanyang performance dito. Sa pabilisan, behind si Nins, si pareng Mark, napakabilis ng kanyang pagguhit. Although, kitang-kita na may mga lampas-lampas na. At ang dating nako-conscious na si Nins, hindi na nako-conscious. Neck to neck ang dalawa. Very exciting. So ang tanong, nawala ba ang kalasingan ni Nins pagkatapos yung matinding sampal na yon?
Dikit ng karera. Sa home stretch, naunahan pa rin ni Mark John si Nins na marating ang dulo ng graphing board.
Si Mark, in terms of quality, mas maganda, mas pulido yung kanyang trabaho kaysa sa kay Nins. Na si Nins yung sinampal ng malakas.
Ang pagpapasampal base sa kinalabasan ng ating eksperimento, walang epekto sa lasing.
Kapag kalasing ka, pinipilit ka nilang gisingin at hindi ka magising, anong ginagawa ng iba? Mga iba sinasampal, mga iba niyuyugyog. Pero pagka siguro naman tulog ka at may nararamdaman mo may sumampal sa'yo, hindi ko alam kung saan nahahantong yan. Pero hindi totoo yun. Walang connection yun.
Pagkatapos ng apat na round ng inuman at eksperimento, lumalabas na ang pag-inom ng kape, paglublob sa malamig na tubig, at pagpapasampal ay hindi epektibong pangtanggal ng kalasingan. Habang ang pag-exercise ay positibong paraan para matanggal ang tama ng alak. Payo ng doktor sa mga mahilig uminom ng alak at madalas malasing: kumain, uminom ng tubig, at matulog nang mawala ang epekto ng alak sa katawan. Wala na raw ibang mas mabisang paraan sa mga ito.
Ang pagbaba ng alkohol sa katawan, depende yan sa yung tinatawag nilang metabolism mo ng alkohol. Per ora yan. Yun ang paraan ng katawan ng tao para matanggal ang alkohol sa katawan. Walang ibang dahilan. So habang may alkohol ka sa katawan, pag inantok ka, itulog mo, hintayin mo yung oras ng pagbaba. Paggising mo, eh, maayos ka na.
So para dito ang last man standing ay si Mark John. Congratulations.
Thank you.
So dahil ayaw naman namin na madisgrasya kayo pa uwi, meron kaming van na maghahatid sa inyo kasama ng mga kapatid natin mula sa MMDA para siguradong ligtas kayo na makakauwi sa inyong mga tahanan. Okay? Nins?
Salamat, sir.
Thank you. Mark John. Tulad ng maraming mga bote ng alak na naubos natin ngayong gabi, nakapagpatumba na naman tayo ng mga lasing na paniniwala. Oktubre na naman. Ibig sabihin, panahon ng pag-inom at happy-happy. Pero tandaan, kahit alam po natin kung paano gisingin ang lasing, meron tayong dalawang rules na dapat sundin. Una, drink moderately. Pangalawa, do not drink and drive.
Sa panahon natin ngayon, abot kamay na natin ang lahat ng impormasyon at kaalaman. Pero marami pa rin mga maling akala at sablay na paniniwala ang hindi mawala-wala. Ako po si Paolo Bediones. Lahat ng inyong mga maling akala, wawasakin namin dito sa Demolition Job.